Hello po, magandang gabi. Ito ngayong gabi ay mag-iilaw po tayo ng tipaklong. Diyan po sa banda dyan, no? Diyan lang banda. Dito lang po sa paligid ng bahay. Madami kasing tipaklong dito. Kaya try po natin mag-ilaw. Halika na! Ding! So, ito po yung adventure natin ngayon. So, samahan niyo po kami sa pag-iilaw ng tipaklong. Let's go! So, ito po yung mga lalagyan po natin, mga empty bottle. So, ilalagay ko po dito. So, dito lamang po tayo mangingilaw ng ano, ng tipaklong. Madami po kasi dito. Dito lang banda sa paligid ng bahay. Madami po dito. Nakita na ako. Tingnan mo dyan, Ling. Sa'yo. Ingat lang po kasi may tanim si boss dito. Hindi na po sila gumagalaw. Basta na po. Yan po, ang dami po nila, oh. Oh, ang lalaki.
Wala, oo, kara po.
Ang laki-laki po, oh. Kitang-kita. Mayroon pa po dun, oh. Ang dami sila ngayon. Kung kukuha po tayo, wag po tayong magiging malikot. Kasi lilipad po ang mga yan. Hindi po yan sila lilipad pag hindi po maano yung ano nila, yung lungga po nila. Dapat relax lang.
Dapat very relax.
Kasi umulan po kanina. Sigurado po, hindi na po yan sila lilipad.
Sila kalupad na yan, no? Ako nakuha na dako, wala sila ka ano.
Hindi siya naglipad?
Wala siya kalupad na yan.
Ano, dalawa? Magkatabi. Hindi po yan lilipad kay basa po yung mga pakpak nila. Karga to the battle.
Laki po. Oh. Kitang-kita naman niya po. Ano? Hindi po yan lilipad. Mayroon pa yan, oh. Laki. Ang laki. Mga pakpak talaga. So dito lang banda sa likod po ng bahay, sa gilid, madami po ano dito. Tipaklong talaga. Dito po yung nagiging pugad nila. Mamaya po, pag medyo ano, yung mga tipaklong na nagtatago sa ilalim ng mga dahon, magpapakita po yan. So, ito yung agi natin kanina, mamaya babalikan pa lang po natin. So mayroon na naman yung mga magsisilitawan dyan.
Diha.
Mama?
Ara pa isa. Nabigyan na sila sila sila.
Saan? Ayan o.
Ay, nagpasilod. Ara pa.
Saan?
Tara. Tara.
Ah, kunin mo.
Ginaana. <laughs> Ni ako ah, kay anak siya. <laughs>
Dami na.
Ay, ay.
Tumalon?
Ang sige na. Ay, kapag
Dami yan ha.
ay, ay, nahulog.
Yun po yung bahay po namin, no. Dito lang banda sa malapit tayo kukuha. Kunti lang po yung kukunin po natin.
Kunti na lang ang natitira.
Kalahating litro lang po. Kasi tatatlo lang po kami sa bahay. Yan ang laki oh. Mga par. Oh. Ang lalaki talaga. Meron pa yun oh. Oh, meron pa dito.
Medyo gagmay-gagmay ang uban. Nakuha na ko.
Leng, paramihan tayo ha, nang makuha mamaya. Kaya bilisan mo dyan. Bago yung flashlight mong lakas-lakas ng ano, ilaw. Sa akin wala na. Halos hindi ko na makita. Ayan po, may naispatan naman po tayo. Yan oh. Laki. Dalawa yan po yan. Mayroon po dito sa tabi. Yan oh. Yan sa dahon. Hindi na gumagalaw. Huli ka. Meron. Humihina-hina yung ilaw ko, Ling.
Ay, talaga sa
Yan oh. Hindi, maganda yung kulay yung flashlight na to. Gustong gusto ko. Kaya lang medyo mahina lang. Halos dalawa-dalawa oh. Magkatabi mga par. Makuha natin ngayon. Nagsisilok to ano, no? Kulay berde. Lumipad pa. Papuntang palabas.
Ara ko, ara ko. Ha?
Ayan oh, malaki oh. Basta huwag kang gagalaw masyado mga par. Makukuha yan. Diyan maglipad. Basta huwag kang malikot. Huwag mong gagalawin yung mga dahon. Kasi madami sila dito. O dyan, Leng. Yan oh. Yan. Kunin mo na.
Sabi ko ano?
Kuha.
Medyo tagilid na niya ako ay. Sige na siya iging Roblox, Roblox.
Be, kaliit-liit pa yan. Yan oh, mga par. Laki.
Sayang to, dako pa naman ito nahulog siya.
Nagtalon? Ba't mo kasi pinatalon?
Nakuratan ko po paglupad mo. You look good, can't you see? Brother Louie, Louie, Louie.
Hmm? Lakas ng nino. Lakas ng kapit. Ba't nandito ka?
Andito ako para guluhin ang buhay mo.
Be? Ang liit-liit.
Be!
Gaya po nito oh. Nandito po siya sa ano, ilalim ng dahon. Yan, pero mamaya yan, naangat yan mamaya. Malaking gagamba. May nakita akong malaking gagamba. Ano? Napakalaki po oh. Hmm? Nako, may dalang itlog. Ano kaya yung tawag dyan? Hmm? Napakalaki. At yan po, malaki din. Kukunin na natin. Natin. Yung nakita kong malaki. Malaki. Puntahan natin. Nandyan siya. Nandito siya. Oh. Tingnan nyo. Hmm.
Meron pa doon pala oh. Magkasama sila. Nandun pa yun oh. Tatlo. Ang lalaki. Magkakatabi lang pala. Oh. Ang lalaki. Baka meron pa dito. Sa ano, puno ng ano, saluyot. Madami dito. Magkakatabi. Another one oh. Dito pa rin. Malaki pa rin. Tingnan niyo mga par. Malalaki talaga yung mga ano dito. Medyo mahina nga lang yung flashlight ko. Oh, yun oh. Kita niyo yan? Umiilaw yung katawan. Kaya lang medyo malayo tayo. Tingin muna tayo dito sa paligid. Oh, yun oh. Malaki. Puntahan natin yun mamaya. Kailangan hunahin po muna natin dito. Kasi madami pa dito. Hindi talaga maglipad. Basta hinahinayan lang yung pagtapak. Yan. Kuha na natin siya. Ano? Dito naman tayo sa ano, kabilang spot. Ano mga par. Umiilaw yung katawan. Laki. Yun oh, ang laki. Huwag kang lilingon.
Wrong move. Yung isa kagaina naglumpat sa tapos wala man sa ibang gilumpatan sa tiil.
Laki. Ito oh, wala sa posisyon. Dito po banda, madami po dito. Bandang ano na to.
Kaya mo na oh,
Ikot po tayo dito. Ikot, ikot, ikot.
Sige, tago ka lang doon.
Oh, dyan ka lang kayo. Ikutin ko lang itong ano, niyog.
Tapos pagkagaway mo, ang takaw ng kalaman wala.
Umulan po kasi kaya basa na po yung ano namin, pantalon.
Nagtago talaga mga par. Sa ilalim. May gagamba mga par. Ya. Tigri-tigrihan. Yung laki. Yan pa. Meron pa dun sa dulo. Kunin natin yan. Ang laki. Ano po dito? Ngayon lang po ako nakapailaw dito ba? Pero masabi ko dito, hindi masyadong madami pero ano, malalaki. Ano dito? Yung sa kabila, madami. Yung sagol, may mga maliliit, tapos malalaki din. So dito, puros mga ano, malalaki. Katulad nito ang isa. Ang laki. So same size po dito. Ngayon po ako nakitang malaki. Nandito na. Nandito yung may isang malaki. Oh. Kuha po natin yung isa. Meron naman po dun.
Mahina nga lang po yung flashlight ko. Hindi ko kita sa malayo. Kumbaga may limited yung flashlight po natin. Yan, laki. Pero hindi maulam ito. Isa. Iwan ko lang dun sa kasama ko kung nakadami na din. Balitaan natin yan. Yan mo yung mga par, oh. Ito yung kalaban mo. Dito. Yung kasama ko, dinapuan ng matinding ano, pagsubok. Ito mga par, makati. Tapos masakit pag natusok ka nito. Hapit, hapit. Wala dito.
Wala, ara oh.
Laki. Doon, laki, laki. Iba talaga yung ano, malakas yung flashlight. Kita mo talaga yung ano, yung sa akin, wala na. Pero dito mga par, kunti dito sa area na to. Dinaanan ko na to noon. Kunti dito. Wala masyado dito.
Isa lang. Isa lang ang nakita ko.
Kung meron man, taguan ka pa. Meron dito, himala. May isang malaki.
Ay, na nakabuo eh.
Doon tayo.
Ito.
Yan o. Dahon ng okra.
Mali ako ate. Sayang.
Yan, may nakita kaming snake mga par. Oh. Yan o. Yung kulay green. Saan yung ulo kaya niyan?
Hindi na green, maroon na, manol.
Ayun na yung kulay green. Yung rat snake. Ang tawag nila. Rat snake. So, hindi mo yan mag-ano yan. Dito tayo. Let's go!
Kulba.
Baka gusto mo nang umuwi. <laughs>
Gusto kong balahibo.
Palayo po diya eh. Eh, tumitindig yung balahibo niya. Hindi ka na.
Hindi na gud na. Na wala pa ko ano, wala na ako nakita.
May gani ka nakita mo.
Pero gusto kong
Basta gabi, maglabas talaga yung mga ahas. Nakita ko, mga par. Yan o. On the spot. Yung kanina ahas, ito naman palaka. Nakapit lang siya dyan. So ayan po, mga par. Nakauwi na po kami. Ito po yung nakuha po natin. Yan. Leng, flashlight mo, Leng. Flashlight, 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 flashlight. Tingnan niyo po. Ang dami. Kalahati po yan. At saka yung sa kanya. Ang dami. Ang lalaki. Ito yung nakuha po namin. Kalahati. So, ito na po yung buong kuha po namin. Yan o. Ang dami. Ang lalaki pa. Tingnan niyo po. Ang dami-dami nito. Yan. So hanggang dito na lamang po yung ating video. Sana naka-follow and subscribe po kayo. Maraming salamat po sa panonood at magandang gabi po sa inyo.